Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa akin channel. Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Ayan, lubog na ang sikat ng araw mga kapaders. Baka dumating kami sa spot, madilim-dilim na. Maghahanap na naman tayo ng panibagong bahura nating pagpapanaan. Abang-abang sa aming pagdive, God bless. Panibagong sisid na naman tayo. Maghahanap tayo ng pambigas. Ito alatan, nakasuot sa sayap, tumago. Na ito na. Alanganin ang tama, parang makapunit. Dahan-dahanin kong hilahin palabas. At yung pana ko wala. Uy, nakatanggal na. Sayang pa yung alatan. At abuy na mano sana pang ulam. Uy, ito. Pangalawang sumpong, lapo-lapo. Ito ang pasiguruhin ko. Mamatahin natin. Salamat ulit Lord na marami. Kwartang linaw na ito. Good size na lapo-lapo. Meron naman tayong dagdagan pambinta. Ito yung isdang karamihan binibili ng mga mapipirang tao. Sweet and sour ang masarap ditong luto mga kapaders. Pinana kong nakaharap at para siguradong mahuli natin. Sana mayroon pang kasamahan yung lapu-lapo. Ito, bibiya. Lagata ka dyan. Uy, nasagi pa yung starfish. Natanggal sa pagkadikit sa bahura. Pang-ulam ng aking inakay. Maghahanap na naman tayo. Magandang bahura ito mga kapaders, malinis. Uy, naroon, nakasuot sa malaking sayap. Namumula. Lapu-lapu. Lawihan or bakla. Kwartang linaw uli. Salamat na naman Lord. Magandang pangitain ito para sa atin na naman. Magandang klaseng isda nagpakita kaagad sa unang dive pa laang. Awang ko lang sa pangalawang dive. Sana ganito pa rin mga kapaders. At para makadlisya tayo ng magaraganda. Na ito may lumapit sa atin. Uy, mailap na alatan mga kapaders. Sobrang ilap nito. Nasa na pati iyon na ito. Nasa tapat ko laang. Yun. Tumigil ka dyan. Magpalapit ka sa akin at sigurado gigitikin natin ito mga kapaders.
Hindi natin naman ang gitikan at medyo malikot mga kapaders. Ayos to, pambinta. Pero masarap pang ulam ito bukas mga kapaders. Hindi ko lang ito ibibinta bukas, pang ulam na laang at makasabaw lamang. Diyan uli sa unahan. Uy, timbungan. Siguraduhin ko uli. Uy, nakapunit pa. Ulitin natin at nakatanggal. Lagata ka dyan. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Nakabunot sa unang pana. Yan ang kahirapan talaga sa panang walang sima. Hindi pwedeng hilahin ng alanganin at nakakatanggal ng isda. Uy, pugita, nasa butas. Kikilitiin ko ulit mga kapaders. Ito yung parting mata. Papanain ko, sana magitik. Hindi nagitik mga kapaders. Hindi man lamang nagbago ang kulay ng pugita. Titistingin ko uling kilitiin at baka lumabas na laang. Susursungkitin ko ang galamay mga kapaders. Tutusok-tusukin ko at para masaktan ng kaunti at para lumabas. Yan. Gumagapang na palabas mga kapaders. Sigurado na ito. Parang bigna. Uy, bumalik uli sa butas mga kapaders. Nahiya pa itong lumabas. Labas na. Magpahuli ka na sa akin. Ayos na ito, pandradagdag. Ayan na. Lalabas na uli mga kapaders. Lalabas ka din. Sigurado ka na sa akin. Ay, sumuot sa butas pa. Uy, naroon na. Panain ko na. Nangitim. Uy, buhay pa mga kapaders. Aray ko, nakatanggal na. Sayang pa. At kwarta na, naging bato pa. Oh, naroon mga kapaders. Uy, mabilis sumuot. Gayan talaga ang pugita palibasa walang buto. Sayang pa. Ito, dalawang isda. Ito muna ang lapu-lapu ang pinana ko at baka lumayas. At yung urinis mga kapaders, bay ano hindi lumayas. Maamo lang ang urinis. Ikakasa ko ang pana. Papanain ko itong urinis. May ginong pang-ihaw, pambigay. Pambigay sa kapitbahay. Urinis. Bayo na, humirit na. Hindi na nagpaabot yung urinis. Nasaktan kaya ito nakasuot sa malaking binagong, nakadapa sa buhangin. Timbungan. First class na isda. Isdang may balbas. Masarap itong sinigang mga kapaders. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasama. Ito pa, mayroon pang isa. Ay, sala, hindi tinamaan. Ang timano umigkas ang pana mga kapaders. Excited man kayo itong pana umigkas. Hindi pa man natutukan yung isda ay na ito, lumayas lugod. Malikot na lugod, tagilid. Natsyumpuhan man. Tinamaan sa parteng hasangan. Ayos na ito. Pandaradagdag uli, pandilin siya. Sana mayroon pang kasama. Hanap tayo. Uy, dalawang isda. Dito ako sa surahan.
Gitik. Sentido ang tama. Dahan-dahanin kong hilahin. At yung pa natin, walang sima mga kapaders. Sikip pa sa butas. Di bali, kahit matanggal, dudukutin ko na laang. Ayan, mga kalabas na. Uy, maisang kilohan ito mga kapaders. May lawi na. Maghahanap na naman tayong mga panang isda diyan sa parting unahan. Uy! Kwartang linaw ka. Bakla na naman uli mga kapaders. Ito yung isdang bakla tawag sa amin. Kaya ito tinawag na bakla, malaki ang bibig. Palayaw lang ito. Pero pinakatawag sa aming original ito mga kapaders ay lawihan. Lapu-lapu. Ito yung masarap sa sabawan. Maghahanap pa tayo, baka mayroon pang kasama. Tiyaga-tiyaga mga kapaders at masikat na ang buwan na naman. Dito may lapu-lapu. Kauser, nakatalikod sa atin. Gitik. Hindi nakapalag mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Tiyagaan lang sa paglalangoy. Sabi ng karamihan, pag may tiyaga may nilaga. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Wow, na ito. Lapu-lapu na naman ito. Pasiguro. Lagata ka dyan. Ayos, magandang bahura ito mga kapaders. Natsambahan namin itong bahura nung kasamahan ko. Awan lang si Kadawis Rico. Kung nakapa ng lapu-lapu, sana makahuli rin. At para ang ating pambintang lapu-lapu, medyo arimuhan mga kapaders. May pambigas na. Hindi ko pa pinupuntahan yung dating bahura at makapal pa ang kulapo. Taligbago or paro. Dito sa bahura aming sinisidan, bihira dito ang taligbago, karamihan dito lapu-lapu. Kaya lang yung mga lapu-lapu hindi pa nasalta, nasa kalaliman pa. Baka paglagas pa ng kulapo tumabi. Kaya ngayon kahit madalang pampanain, tiyagaan laang. Uy, kulambutan. May kinakain mga kapaders. Mabilis lumaki ang kulambutan. Estimate ko dito mga 300 grams ang timbang. Huli ka, mailag mga kapaders. Aro na, sa unahan. Huwag kang magpapakita sa kasamahan ko at pag nakita ka, sigurado huhulihin ka. Adobo ang papatakan sa iyo. Diyan pa talaga ito nagpuntang kulambutan na ito sa akin lalanguyan. Lumayo ka na nga. Videoan kita lugod na matagal-tagal. Ayan. Ganda ng kulay mga kapaders. Ganyan ang itsura ng kulambutan kapag buhay. Na ito na yung pugita. Parang nagitik mga kapaders. Binalikan ko ulit itong nakitaan ko ng pugita. Palabas ng butas, buti tapana ko pa. Ayos na ito. Aroy, buhay pa pala iyon. Oh, naroon na. Nangyari na lugod. Hindi ko nahuli yung pugita. Ito, dalawang isda, isang taligbago. Mungit baboy. Uy, babanggaan pa ako. May gilamon kung walang tapas ang buntot. Kaya yan yung kulugod, yung pugita, hindi nahuli ha. Maliyang bibutang hila ko palabas. Nasa unahan, alatan uli mga kapaders. Uy, naroon yung nakatanggal sa akin kanina. Nasumpungan ko uli. Uy, grabing ilap. Palibasa nasaktan.
Oh, ay magpaabot. Diyan, sigurado ka. Sala. At natsimpuhan sa ating alatan, hindi nahuli pa rin. Talagang ay magpahuli. Ito, surahan. Susungkitin ko palabas mga kapaders. At yung paa natin walang sima. Sayang ito. Medyo malaki-laki itong surahan mga kapaders. Kinikiliti ko at para bumalagbag. Aayaw. Nakatalikod. Ito. Dito ko papanain. Dinuplasan, hindi man lamang tinamaan. Ulitin natin. Sigurado ka. Yon. Napaganda ang tao mga kapaders. Nagitik natin. Dapat talaga kapag ang panay walang sima, pagpana sa isda laging sigurado, gitikan ang hahanapin. Kapag hindi gitikan, oh, ganito nangyayari, nakakatakas lang ang isda. Nag-order na ako ng bagong pana, kaya lang medyo matagal-tagal pa ang dating mga kapaders, kinsinas pa. Maghahanap pa tayo dyan sa unahan. Uy, naroon sa unahan mga kapaders, lapu-lapu, nakalabas. Dumudugo na. Uy, kwartang linaw. Meron pang daradagdag. Panghinain ni mga kapaders. Diyan naman sa parteng hasangan. Buwinas itong pana mga kapaders, kaya lang walang sima. Nag-surrender na yung pana ko rin. Sa sobrang tagal ng gamit na rin mga kapaders. Siguro naghahanap na lang kapalit. Wala nang remedyo yun. Walang gagayahan kung paano gawin yun. Kaya ang rason, bibili ng bago. Oh, lapu-lapo. Nagitla pati ako mga kapaders. Nakatanggal na naman. Malayo na mga kapaders. Sayang pa. Naaraw na, hindi na makita. Sayang pa yung lapu-lapu. Pandaradagdag sana. Uy, bukawin, laki. Nakaharap sa atin. No, ang tama mo. Parang nagitik. Hindi nagitik mga kapaders. Malayo ang tama. Tinamaan sa pagitan ng dalawang mata. Isdang bukawin tawag sa amin. Awan lang sa inyong lugar. Comment lang kayo sa comment section at para malaman kung anong isdain to sa inyo. Na ito na mga kapaders, yung aming huli. Sa isang dive laang na naman ni Kadawis Rico. Ayos na ito. Nakalapo-lapo tayo, saka mga sursurahan mga kapaders, saka orinis. Order nung mamimili. Pamain natin sa pamilpil mga kapaders. Ayun, mayroon pa tayong pangnini, hindi ko na videohan yan. Pangnini, masarap yung kinilaw mga kapaders. Ayos na ito sa isang dive laang. Maraming salamat ulit Lord na marami sa pinagkaloob na biyaya para sa amin. Amin itong pagdadamutan.
Sama itong yapot natin dyan.
Abang-abang lang bukas. Kung ilan ang partihan namin bukas. Sana medyo maganda at para makaipon tayo ng maraming bigas. Yan si Tio Lupong. Ito yung aming buyer, si Wiwin. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Gastos yun. Yung naipakita ko, sala. Nagkamali ako ng pakita sa inyo mga kapaders. Ito ang aming kinita. 2,329 ang gastos. 276 ang natira.
2,053, pinag-apat mga kapaders, pang-apat ang bangka. Ito ang partida bawat isa, 513. Ayos na ito, may pambigis na tayo. Pandaya Tutoy. Maraming salamat ulit Lord na marami. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati na rin sa ating diyang magiting na mga OFW. Nagpapakahirap sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Mag-iingat po kayo dyan.